Magandang araw sa inyo mga Lodi. Ngayong araw na ito ay ituturo ko sa inyo kung paano pagkakitaan ang ating mga 3D printer. Marahil ang iba sa inyo ay nakabili na ng sariling printer or yung iba ay bibili pa lang. Pero bago yun, naisip mo na ba kung ano yung gagawin mo? Hindi lahat ng 3D printer or lahat ng bumibili ng 3D printer ay nagtatagumpay makabenta ng mga product nila. May mga product na madali lang gawin, magle-layout na ang mga keychain, door signage, ganyan. Pero syempre, bawat customer mo is may sari-sariling pangangailangan or may iba't ibang klase ng design na gustong ipagawa. At yun nga ang isa sa pinaka-ayoko. Nakakapagod kaya mag-layout mga lods. Pero huwag kang mag-alala kasi araw-araw ko rin ginagawa yan ang mag-layout. Dagdag kita ko rin yun mga lods. Pero tingnan nyo tong product ko na to. Ginawa ko yan noong March 2024 at ngayon ay November na. At hanggang ngayon ay naibebenta ko pa siya. Bukod pa dyan ay hindi na ako nagle-layout ng nagle-layout. Araw-araw yan nag-grind. Daily grind yan mga lods. Walang pagod sa layout, less hassle, yun lang. Talagang matrabaho sa paggagawa ng 3D printing, lalo na pagka resin printer yung gamit mo. Dahil huhugasan mo pa yan mga lods. Saka isa pa yung amoy ng resin at alcohol. Pag naghalo yung dalawa na yun, sobrang sakit sa ilong. So ayun nga mga lods, kailangan mag-focus ka hindi lang sa pagka-personalize, is mag-focus ka din sa mga product na pang long term mga lods. Sa mga balak pa lang bumili ng 3D printer, kailangan mo siguro munang matuto muna ng Blender or Fusion 360 sa pagle-layout yan ng mga 3D model mga lods. Dahil nga bawat client ay may sari-sariling pangangailangan na design, is talagang mapipilitan kang bumuo ng design gamit yung sarili mong skill sa paggamit ng Blender at Fusion 360 mga lodi. At yun lang mga lods, salamat sa panonood at please supportahan nyo ang ating channel dito sa YouTube. At syempre i-like nyo at subscribe na rin para naman dumami pa lalo ang ating maturuan ng pagle-layout at kung paano mamili ng product na maganda at mabenta. Salamat!